Magandang araw, kaprobinsya! Nakakuha nga pala ako ng tatlong pirasong puso ng saging.
Libre.
Libre lang yan dito sa aming bakuran.
Kung
Masarap na ulam ang hanap mo, halika, pasasarapin natin ang puso ng saging.
unang-una
Una natin gagawin, itatanggalin natin yung makapal na balot ng puso ng saging at saka patutuluin natin sandali yung dagta. Habang naghihintay ay gagayatin na rin natin itong ating bell pepper.
nagpitpit
Na rin ako riyan ng limang butil ng bawang.
sibuyas
Sibuyas Amerikano nga pala itong gamit ko para medyo sosyal naman yung ating lulutuin.
at
At ayan, pwede na natin hiwain ang ating puso ng saging.
take
Take note, tatanggalin nga pala natin yung kulay puti dyan sa gitna ng puso ng saging kasi hindi yan kasama sa ating kakainin. Pipinuhin lang natin yan ng bahagya at saka lalamasin natin yan ng asin.
gin
Ginagawa ko nga ho pala ito para maalis yung pait dyan sa ating puso ng saging.
minsan
Minsan ho kasi nakakapitas kami ng pusong mapait, pusong sugatan, aw. Kapag medyo nalarap na ho ang ating puso ng saging ay pwede na natin yang pigaan. Kapag napiga na ho yan lahat ay itabi lang muna natin.
isang
Isang masarap na sangkap nga ang aking ihahalo sa ating lulutuin. Ito ay ang tokwa. Hindi natin yan idadirect ng ganyan.
hindi
So ang gagawin natin ay piprituhin muna natin yan sandali. Papupulahin lang natin yan ng bahagya, hindi naman natin totally lulutuin talaga. Masarap kasi sa tokwa yung medyo juicy pa siya. Nabili ko nga pala itong tokwa sa halagang eighty pesos. Biruin mo yan, ang mahal na rin ng tokwa ngayon. Hihiwain nga pala natin ng maliliit na pakwadrado ang ating tokwa. Alam mo ba kung saan gawa ang tokwa o yung tinatawag nating tofu? Kung alam mo yan, paki-comment na lang sa ating comment section.
at
Dahil natapos ko na ngang hiwain ang ating tokwa, ay maggigisa na tayo ngayon ng sibuyas at bawang.
ha
Hahatiin ko nga lang pala itong bell pepper na ating isasahog sa ating lulutuin.
yung
Kalahati ay ipapang toppings natin mamaya. Gigisahin lang natin ito ng bahagya at saka natin ilalagay yung ating mga napigang puso ng saging.
binilog-bilog
Bilog ko nga pala ito kanina habang pinipigaan.
kaunting
Kaunting soy sauce nga lang ang aking inilagay kasi kanina ay nilamas na natin siya sa asin, eh baka umalat na.
naglagay
Naglagay na rin ako ng kaunting tubig, saktong pampaluto lang dyan sa ating puso ng saging. Siyempre, hindi makakalimutan ang paminta para may konting kagat ng anghang. Isa rin sa nagpapasarap sa ating lutuin ay ang oyster sauce. So, nilagyan ko yan ng kaunting oyster sauce. Hahalu-haluin lang natin yan at panghuli natin ilalagay ang ating hiniwa-hiwang piniritong tokwa. At ayan na, ready to serve na ang ating pinasarap na puso ng saging. Enjoy watching! Bye-bye!